Guys, nagtagsa diri sa JML Beach. Karon lang.
May ibig sabihin ba yung mga kakaibang pagkilos ng mga hayop sa panahon natin ngayon? Meron ba itong kinalaman sa mga hindi magagandang mangyayari pagdating ng panahon sa ating mundo? Yan yung ating aalamin sa video na ito. May ilang mga tao na nakakapansin sa panahon daw natin ngayon, meron mga kakaibang pagkilos yung mga hayop. Sinasabi ng ilan, kaya raw kumikilos ng kakaiba yung mga hayop sa panahon natin ngayon, maaaring yun daw ay babala para sa atin na may hindi magandang mangyayari pagdating ng panahon. May mga naniniwala na yung mga hayop daw, nakakaramdam daw sila sa mga kung anong pwedeng mangyari pagdating ng panahon, lalo na nga kung ito ay sakuna. Halimbawa na lamang noong nakaraang malakas na lindol sa Japan. Ilang oras bago tumama ang malakas na lindol doon, napansin ng mga tao doon sa Ishikawa na may mga kakaibang pagkilos ang mga ibon. Sinasabi nila yung kakaibang pagkilos daw na yon, yun daw ay babala o palatandaan na galing sa hayop na may hindi maganda mangyayari tulad na lang ng lindol. Sinasabi tuloy ng ilan, alam daw ng mga hayop tulad na lang ng mga ibon na merong paparating na lindol. Sa totoo lang, marami mga pagkakataon sa iba't ibang parte ng mundo na merong kaparehong pangyayari na yan tulad sa Japan. Ilang minuto o ilang oras bago tumama ang malakas na lindol, merong mga kakaibang pagkilos yung mga ibon. Sila ay naglalabasan at nagliliparan at may mga kakaibang pagkilos. So ang nangyayari matapos yung mga pagkilos ng mga ibon na yon, saka tumatama yung mga malalakas na lindol. Bukod sa lindol, sinasabi ng ilan sa panahon natin ngayon, maraming mga kakaibang pagkilos yung mga hayop. At hindi raw normal yung mga ginagawa nila sa panahon natin ngayon. Kaya tuloy sinasabi nila, dahil sa kakaibang pagkilos ng mga hayop na yan, meron daw hindi magandang mangyayari. May ilang mga nagki-claim na nadedetect daw ng mga hayop yung mga sakuna na pwede mangyari tulad ng bagyo, mga lindol, pagsabog ng bulkan, at iba't ibang mga natural disaster na pwedeng tumama sa ating mundo. Bukod dyan, sinasabi rin ng ilan na pwede rin mapredict ng mga hayop yung mga pwede mangyari sa tao, halimbawa na lamang yung kamatayan. Sinasabi nila, kaya raw minsan umaalulong yung aso kapag madaling araw, yun daw ay hudyat na merong mamamatay na tao doon sa palibot niya. So nararamdaman daw ng mga aso yon kapag merong mga mamamatay na tao, kaya sila umaalulong. Ngayon, meron nga bang kakayanan yung mga hayop na mapredict yung mga hindi magagandang mangyayari sa ating mundo tulad ng sakuna? Meron nga bang ibig sabihin yung mga kakaibang pagkilos nila? Sa totoo lang, marami mga pag-aaral ang nagpakita na yung ilang mga hayop ay maaaring makadama ng malalaking pagbabago sa panahon. Halimbawa na lamang yung mga uod. Pag naramdaman nila na tumataas yung tubig, sila ay umaalis sa kanilang lugar. So kapag nakita raw natin na lumalabas daw yung mga uod, ibig sabihin yan, meron paparating na baha. Ang mga ibon naman, sila ay sensitibo sa mga pagbabago ng pressure ng hangin. Kaya daw bago dumating ang bagyo, ang mga ibon ay nagsisiliparan at umaalis sa kanilang mga lugar. Ganon din daw yung mga pating sa ilalim ng tubig.
Bago dumating yung malakas na bagyo, sila ay pumupunta sa mas malalim na parte ng dagat. Maaaring nararamdaman din daw nila yung pressure ng tubig kapag merong paparating na bagyo, kaya sila pumupunta sa mas malalim na parte ng dagat. May mga pagkakataon din daw na bago dumating ang isang malaking tsunami sa Indian Ocean noong 2014, maraming mga tao doon ang nakapansin na maraming hayop ang nagpuntahan sa mataas na lugar bago dumating ang tsunami. Kaya sinasabi tuloy ng ilan na nararamdaman daw ng mga hayop na merong paparating na sakuna. So sa kabila ng mga obserbasyon at pag-aaral, marami pa rin mga nagsasabi na walang kakayanan yung mga hayop na mapredict yung mga sakuna na pwedeng mangyari sa ating mundo. Maaaring nagkataon lamang daw yun na merong kakaibang kilos yung mga hayop. Tulad na lamang na sinasabi nila na bago magkaroon ng lindol, na nagkakaroon ng kakaibang pagkilos yung mga ibon. Sinasabi na wala pang matibay na ebidensya na nagpapatunay na kayang i-predict ng mga hayop, lalo na nga ng mga ibon, yung paparating na lindol. Kasi sa panahon natin ngayon, kahit malayo na yung narating ng ating technology, wala pa rin nakakaalam kung kailan magkakaroon ng lindol. So kung yung technology hindi kayang i-predict yung lindol, papaano pa kaya raw yung mga hayop? Ngayon, biblically, kung titingnan natin, wala namang sinasabi yung Biblia na talagang kayang i-predict ng mga hayop yung mga sakuna na pwedeng mangyari. Siyempre, ang alam lang natin na nakaka-predict o yung may alam ng pwedeng mangyari, lalo na nga ng mga sakuna, ay walang iba kundi yung Diyos lang natin. So, ibig sabihin, ang nakakaalam lang talaga ng lahat na pwedeng mangyari pagdating ng panahon ay walang iba kundi yung ating Diyos, hindi yung mga hayop o kahit ng mga tao. Maaaring yung mga tao pwedeng gamitin ng Diyos yan para magsabi ng kanyang mensahe o propesiya. Kaya nga meron tayong tinatawag na mga propeta ng Diyos. So sa pamamagitan ng mga tao na yon, sinasabi ng Diyos sa kanila yung mga mensahe, lalo na nga yung mga pwedeng mangyari pagdating ng panahon. So yon, galing sa Diyos yung mensahe o yung propesiya, hindi sa tao. Ginagamit lang yung tao. Kaya yung mga propeta, mga kapatid, hindi naman talaga nila totally alam kung ano yung mangyayari pagdating ng panahon. Wala silang kapangyarihan doon. Maaaring yon ay gift nila. Pero mga kapatid, lahat ng mga propesiya o mensahe, galing lahat yan sa Diyos. Kaya mga kapatid, dapat huwag tayong tumingin sa mga hayop. Kung meron man silang pinapakita na mga kakaibang kilos, hayaan lang natin yon. Baka nagkataon lamang na meron silang mga ginagawang kakaibang kilos. So hindi ibig sabihin nun, merong hindi maganda mangyayari o sakuna mangyayari. Magbibigay lamang po ng takot sa atin yan kapag nakakakita tayo ng mga kakaibang pagkilos ng mga hayop. Sasabihin natin, merong sakunang paparating. Sige, pwede nating sabihin na may ilang mga hayop nakakaramdam sila ng mga pwedeng mangyari. Meron silang mga special senses. Pero mga kapatid, hindi ibig sabihin nun, kaya nilang i-predict yung mga pwedeng mangyari. Maaring nararamdaman lamang nila yung mga pwedeng mangyari tulad na lamang ng bagyo at iba pang mga sakuna. At yung iba, maaaring talagang nagkakataon lamang na talagang merong kakaibang kinikilos yung mga hayop. And then after nun, merong hindi magagandang nangyayari o kaya man sakuna. Basta ang alam lang natin na nakakaalam ng lahat ay walang iba kundi yung ating Diyos, kahit yung mga sakuna na pwedeng mangyari. Kaya nga nung panahon ni Noah, bago magkaroon ng baha, hindi naman yung mga hayop yung nag-lead kay Noah na pumasok doon sa arko, kundi si Noah mismo. Kasi nga sinabihan na ng Diyos si Noah na magkakaroon ng baha. So hindi nagpakita ng kakaibang kilos yung mga hayop ng time na yon bago dumating yung baha. Ang ginawa ni Noah, dahil alam niya na at sinabi ng Diyos sa kanya na magkakaroon ng baha, pinapasok niya yung mga hayop doon. Nilid niya yung mga hayop sa loob ng arko. Ito nga yung sinasabi sa Genesis chapter 7 verse 1 to 5. Sinabi ni Yahweh kay Noe, "Pumasok kayong mag-anak sa barko. Sa lahat ng tao, ikaw lamang ang nakita kong namumuhay ng matuwid.
Magdala ka ng 7 pares sa bawat hayop na malinis at isang pares naman sa di malinis. 7 pares din sa bawat uri ng ibon ang iyong dadalhin. Gawin mo ito upang magpatuloy ang kanilang lahi sa balat ng lupa. Pagkaraan ng isang linggo, pauulanin ko ng 40 araw at 40 gabi upang lipulin ang lahat ng aking nilikha sa daigdig. At ginawa nga ni Noe ang bawat inutos ni Yahweh. Diyan sa kwento na yan, ang makukuha natin dyan, hindi yung mga hayop yung magliligtas sa'yo o yung magsasabi sa'yo na merong sakuna na darating. Ang magliligtas sa'yo ay yung preparation na gagawin mo. Kasi itong si Noah, bago dumating yung baha, nag-prepare siya. At higit sa lahat, sumunod siya doon sa sinasabi ng Diyos dahil yung Diyos lamang yung nakakaalam. Kaya mga kapatid, dapat ganun din yung gawin natin. Hindi tayo dapat magtiwala sa mga kakaibang kilos ng mga hayop. Wala pong ibig sabihin yan. Hindi po nila kayang malaman kung ano yung mga pwedeng mangyari. At kahit yung mga tao nagsasabi na may hindi magagandang mangyayari pagdating ng panahon. Ang nakakaalam lamang niyan mga kapatid ay walang iba kundi yung ating Diyos. So huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga kilos ng mga hayop o kaya man sa sinasabi ng mga tao. Magtiwala tayo sa sinasabi ng Biblia. Totoo naman kasi mga kapatid, ayon sa Biblia, mayroong mga hindi magagandang mangyayari pagdating ng panahon. Kahit hindi yan i-predict ng mga tao o kahit ng mga hayop, hindi na natin kailangan yun. Sinabi na ng Biblia 2,000 years ago na sa mga huling araw, meron talaga mga sakuna na darating, lalo na nga pagdating ng tribulation. So dapat ang gagawin ng mga tao dyan, maghanda na lang sila. Ihanda nila yung kanilang mga sarili sa mga hindi magagandang mangyayari pagdating ng panahon. Dahil sinasabi na po ng Biblia yan, magkakaroon ng matinding kapighatian dito sa ating mundo. So yung mga kakaibang pagkilos ng mga hayop, sabihin na natin na maaaring pwede silang magbigay ng warning sa mga tao. Pero mga kapatid, hindi sa lahat ng pagkakataon. Huwag na nating hintayin na merong kakaibang pagkilos yung mga hayop para maghanda tayo. Dapat mga kapatid, lagi tayong handa dahil sinasabihan na tayo ng Bible. Yung warning ng Bible yung dapat nating pakinggan o sundin. Hindi yung sinasabi ng mga tao o yung kinikilos ng mga hayop. Kaya napakahalaga na nagbabasa tayo ng propesiya ng Biblia. Dahil sa pamamagitan nun, nalalaman natin kung ano yung mga pwede mangyari pagdating ng panahon. At higit sa lahat, sa pamamagitan nun, nakakapaghanda tayo na dapat gano'n naman talaga yung gawin natin. So huwag kang tumingin sa mga tao o sa mga hayop, tumingin ka lamang sa Bible. Magtiwala ka lamang sa salita ng Diyos habang ikaw ay naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.